Dito tayo ngayon mga tol sa ano, baluarte ni Diwata. Ano kumakaway ito, no? Wala, may ticket na. Daming tao.
Eh, parada kayo sa tama para hindi kayo mahuli. Yun yung tama.
Kaya nga po, dami, no?
Eh, pasok kayo sa loob, oh.
Oo. Yan, lahat na ito mga tol, may mga ticket na yan, no?
Diba swerte ni Diwata, todo?
Isa, dalawa, tatlo.
Ha? Binigyan ng 1 million sa lipat bahay.
Saan?
Diwata, hindi no?
Ah.
Binigyan ni Rosmar.
Ayos. Ngayon?
Oo, eh. Yan na yung andyan.
Nandiyan yata si Rosmar, no?
Di ba pinag-aaway sila sa Facebook?
Oo.
Nautak si Rosmar eh, no?
<laughs>
Yan, tanga, hindi ba rin tayo ni Rosmar?
Oo.
Eh, si Rosmar, oh, sa may van na yan.
Kaya nga, ang ingay, no? Ito, may mga ticket na rin to. Yan, ito, may ticket na rin. Ito, wala pa. Titikitan pa lang. Tayo sa kabila. <laughs> Sa loob kasi punuan na, kaya wala na di na makaparking yung iba eh. Ayan, dito tayo ngayon. Ah, nandyan nga si Rosmar. Ayan na si Rosmar, oh. May hawak na, ano? Oh, baka Rosmar yan. Dahil kami yung legit Rosmar. <laughs> Dami pa rin, dami mga nakapila, oh. Isang sabon lang dyan, oh. <laughs> Ayan na si Rosmar. Baka si Rosmar yan. Pero kawawa yung mga sasakyan doon, yung mga ticket na. Ay, daming pera, oh.
Oh, tamang bigay ng pera lang si Rosmar, oh. Namimigay ng pera si Rosmar, par. Eh, traffic na dito. <laughs> Traffic. <laughs>
Ba't namimigay ng pera yan?
Ha?
Namimigay ng pera?
Sikat na nila si Rosmar, eh. Si Rosmar.
Ah, Rosmar?
Oh.
Artista ba yan?
Ano yan? Sikat na influencer.
Ah,
Oh. Negosyante din yan. Yan yung sikat na ano na sa skincare, mga pampaputing product.
ay.
Oh.
Rosmar.
Rosmar Tan, no.
Namimigay na lang ng pera.
Oo, namimigay ng pera eh.
Ba't di na lang pumila tapos bigyan tagwa 1K?
Oo nga.
Mas maganda yon.
<laughs> Oo.
Pipila lahat. Haba ng pila niya. Paagaw mo na yan.
Agaw mo na yan. Para din na maghintay dito.
Oo, di ba? Ganun mo lahat yan eh.
Nasaan na kasi si Diwata? <laughs> Nagtago ata si Diwata. Diwata, marami nang natikitan.
Pag inagaw yan, wala rin.
Oo. Ano, tag 1,000 binibigay oh.
Ayun si Diwata.
Asan?
Ayun o, nasa loob din eh.
Ay, oo, nandun sa sasakyan oh.
Ayun o, sakyan.
Ay, si Diwata na sa ano? Ah, sasakyan ni ano? <laughs> Rosemary. Si Rosemary ta namimigay ng pera.
Diwata, andun pala eh. Kaya pala eh. Katabi siya eh.
Oo. Eh. Oh, grabe, nagbibilang na ng pera.
Agaw mo na lang yan.
Dito naman. <laughs> Oh, ang daming tao. Oh. <laughs> Ay, si Diwata, pakita na si Diwata.
Nag-aagaw niya yung perang gano'n eh. Ang dami nag-aagawan na.
Oh, traffic na sa ano, Diokno Boulevard.
Agaw mo na lang yan!
Baga mo na yan, Diwata. Grabe ka. Grabe kasi ka talaga si Diwata eh. Uy, may cameraman sa taas. <laughs>
Ah, may cameraman din pala eh.
Cameraman nila ano yan, Rosmar.
Oo. Agaw mo na lahat yan!
Grabe na yung pera. Ba't hindi nakakarating dito yung pera na yan? <laughs> Ba't nandyan lang yan?
Dapat yan pag kinain yung tao.
Oo. Oh. Daming tao. <laughs> Oh, sigawan na. Ambunan mo naman doon, Rosmar, oh. <laughs> Namigay.
Hagis mo na lahat yan!
Oh! Anak ng. Yung iba, hindi na makapasok.
Ah, wow!
Saan? Saan?
Bigyan daw ng 10K.
Ano dyan?
Yung may aso, yung lalaki.
Ayan.
Oo.
Natuwa sa
Ano yun, umiyak lang?
O saan? Sana all.
naiyak siya sa tuwa, syempre. Ngayon lang yata siya nabigyan sa 10K.
Tears of joy daw.
10,000 oh.
Kapal yung hawak niya.
Sarap niyan.
Ha?
Tagay na agad yan. <laughs>
Ipantatagay niya lang yan.
Ah,
<laughs>
10,000. Ayun si Kuya, nabigyan ng 10,000. Ando sa sulok.
10,000 oh. Grabe oh.
Di na makita din sa
Ayun na, grabe na. Di talaga naubusan ng pera si Rosmar, oh.
Motor.
Di tayo makapasok mga tol. Dito yung motor natin, yun, oh.
Naglalakad na Nagalit pa kasi nagkipagsiksikan.
Kaya dito lang tayo sa labas. Ah, doon. Busy naman yung mga enforcer doon, oh. Tinitikitan lahat ng mga sasakyan.
10,000.
10,000 nabigyan. Ayun na si kuya yung nabigyan, oh. Yan yung nabigyan ng 10,000 yung may buhat-buhat na aso. Ayun na nabigyan 10,000, Paps, oh. Yung may buhat-buhat na aso.
Ah, yun.
Ang nabigyan ng 10,000 kaya umiiyak eh. <laughs> Umiiyak sa tuwa.
Laking bagay na yun, 10,000 eh.
Oo. Saan mo pa pupulutin? <laughs>
Oo.
Saan mo pa hanapin yung 10,000 na yan? Tapos na.
Ah, tapos na.
Tapos na. Doon na tayo. Marami na mga natuwing doon ano. Natikita na sakyan. Grabe tao dito sa ano no. Si Diwata yung mga tol. Ayan no, si Diwata. Ayan, ayan si kuya yung nabigyan ng 10,000 oh. Ayun, nasa kamay niya pa yung 10,000 oh. Oh, Diwata Pares Overload. Aba kaming tao. Doon tayo. So, yan. Yan, may ticket na. May mga ticket na. Ito. Yan din natin to. Ayan, may ticket na rin mga tol oh. <laughs> Ay.